Isuzu Hilander.
Yan guys. Magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo ito. Isuzu Hilander. Yan. Ano ba nangyayari dito, boss? Mahina ang preno. Yan, mahina daw ang preno. Bakit papalitan na ng isang buo? Ha? Papalitan na ng isang buo, ano? Yan. Yan guys, medyo nakakailang palit na raw siya ng ano, ng repair kit. Eh, ganun pa rin. Kaya sabi niya, papalitan na ng bago. Ayan. So, turuan namin kayo kung paano magpalit ng bago nito. 4JA1. 4JA1 to, no? Isuzu Hilander. Model 19
98.
98. Oh, yan. Isuzu 98 pala yan, guys. Yan ang gagawin ngayon ng ating mechanic, si Boss Paulo. Yan, guys. Ito, bumili na kasi yung may-ari ng kanyang bagong papalitan, guys. Ito, ipapalit natin, guys. Nihintay lang yung mekaniko yan, oh, guys. Isuzu Hilander. Yan, Japan Standard, Asahi. Yan ipapalit natin, guys. 1516. Papalitan natin ng bago. Yan, guys, ha. Siyempre, ang una mapakakalasin dyan, guys, itong dalawang tornilyo dito, guys. Ayan. Dalawa lang tornilyo yan, guys. Isa dito, isa dito. Ayan. Yan ang kakalasin ng ating mechanic, si Boss Paulo. Ano, boss? Bagong paligo ko na yata, boss, ha. Mukhang bagong paligo na. Ito, boss. Makikibuksan mo nga, boss. Baka gusto mong buksan. Dalawa lang tornilyo ito, guys. Ito lang kakalasin dito. Yan. Saka ito.
Bigay ka bukas.
Ah, ito, 3.8 ba yan? 14. 12 ba yan? 12?
13.
13? Oh, wala. 13.
China.
Japan nga eh. Japan yung nabuha. Ito guys, papalit oh. Yan oh. Asahi Japan. Yan, bago.
Kaya na yung tornilyo, 13.
Yun, China yung tornilyo pala guys. Di pala ito, Asahi Japan. Di papalit guys. Ayan oh. Pepe, tatanggalin yung fitting. Ayan. 12 yung fitting nung guys. Ay, tornilyo. Yan, tatanggalin yung fitting.
Yes.
Wala dyan.
Ayan.
Pablo lang talaga pera niya.
Yung muna unang tatanggalin, yung fitting, kasi yun yung naka ano pa, hindi mo pwedeng tanggalin yun ng tornilyo hanggang nakapiting.
May brake fluid ka. Kuha ka isang brake fluid.
Yan.
Malaki na.
Guys.
Oo.
Kaya kinakalas na ni Boss Paulo. Yung munang dalawang fitting na yun guys, ang tatanggalin na, yung dalawang fitting na yan. Kasi bago tanggalin yung dalawang tornilyo sa master.
Malu.
Yan guys, ganyan lang pagpapalit ng brake master assembly ng Isuzu Hilander 4JA1.
Carapace.
Yan guys, so tatanggal na ni Boss Paulo.
Magkano inabot?
Simple na magpalit to guys ha. Halos apat na ano lang.
Paano replace?
Ang tatanggalin, dalawang tornilyo sa master, saka dalawang fitting.
2.5.
Yun lang. Ayun guys, oh. Ayos na oh. Ayun na oh. Ito yung papalitan guys oh. Yan oh. Luma na. Ito yung papalit natin guys oh. Yan. Ito guys, yan oh. Ayan, kita nyo guys oh, yan. Parehas na parehas guys oh. Eh, magkaiba pala ito guys. Luma yung isa, isa yung bago. <laughs> Kaya magkaiba ito. <laughs> Magkaparehas sa sukat guys. Pero itsura, magkaiba. Yung isa luma, isa bago. Yan guys ha. At ito, siyempre, ang gamit namin fluid. National Fluid. National, baka naman. Ha? Baka dali tayo yung endorser dyan. Yan guys, kakabitan na mamaya ni Boss Paolo yan ha. Okay?
Mahanap na ano, repair kit dati.
Ah, ibig sabihin ito, si Remedyo, laging tagas.
Oo.
Okay guys, kaya nga pala tanong ng may-ari ito, lagi ito tagas pala ito. Niremedyo lang ito. Kaya ngayon, bumili na siya ng bago. Yan. Ito, ipapalit guys. So yan, bumili na siya ng bago kasi lagi daw tagas. Kaya pinalitan niya ng bago guys. Ayan na, kakabit na ni Boss Paulo. Yan oh. Yung guys, kakasa na oh. Bagong bago oh. Parang ano ah. Hindi magkaiba. Isang luma, isang bago. <laughs> Yan guys, so kinakabit na yung tornilyo ng master, brake master. Yan oh. 13 ba ang size nun? No? 13 ano?
13.
13 ang size nun. Japan standard ang ano. Japan ang ano, tornilyo. 50-16 to guys, 50-16 ano. Yung size ng brake master ng Isuzu Hilander. 2019 ba ito? Ay, 2098 ano? Ay, 1998 model. 1998 model pala. Highlander Isuzu 4JA1. Okay.
Yan guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at focus guys. Okay guys? Yan, sinasalina ng fluid. Siyempre guys, pag hindi mo sinala yung fluid dyan, hindi gagana yan. Kaya kinakailangan may fluid. Yan guys, oh. Testingin na, bubombahin, oh. Yan guys, oh. Yun. Yan guys, oh. Tinetesting na. Yun.
Okay, bomba.
Yun guys, oh. Parang biniblade na rin para kung gumagana yung ano, yung kanyang master lang guys, oh. Sumisirit na yung kanyang fluid. Ibig
Apak.
sabihin, nagana guys. Yan.
Apak lang ha, huwag mong bibitawan.
Yan, kakabit na guys. Kumbaga, biniblade na yun. Parang pinakang biniblade na yun guys. Ayan, oh. Iniigpitan na niya yung kanyang fitting. 316 yung guys, yung fitting na yun, yung kinakabit niya. 316. Yan, ganyan lang kasimple guys. Pagkabit ng brake master ng Isuzu Hilander. Napakasimple. Napakadali. Miski kayo, kaya nyo. Pero kung di nyo kaya, punta kayo dito sa aming shop, EMB Motor Shop, at hanapin nyo ang aking mechanic, si Paulo.
Bomba.
Yan guys, biniblade pa uli yung isa.
Apak.
Oh. Yan guys, ganyan lang pag-blade ha. Para matanggal ang hangin. Kaya biniblade nyo para matanggal ang hangin. Ayan oh. Ayan guys. Guys, baka akala nyo, <laughs> basta sumisirit lang yung na. Meron nagbobomba sa ano, sa loob, yung driver. Yung binobomba niya yung pinakang pedal ng preno para sumirit yung fluid guys.
Yan, ang dali.
Kinakailangan may katulong din kayo dito guys.
Ang dali lang magpalit ng clutch master, boy.
Pag-blade. Okay guys ha.
Ah.
Simpleng-simple lang oh. Wala pang ano ay, wala pang 30 minutes. Tapos na agad.
Sa marunong, madali. Eh, hindi marunong.
Yun nga lang. Yo guys, meron nag-aapila dito. Sabi ano, yung aming audience. Sa marunong daw madali. Sa hindi marunong, <laughs> hindi daw madali. Tama nga. May puntos naman guys yung ating viewer. So yeah, may puntos yan. Tama nga naman. Kaya nga kung hindi nyo kaya, punta kayo dito sa amin. Sa Motor Shop.
Okay, bomba.
Master, gamit sa master.
EMB Motor Shop. Ayan guys. Okay, start! Bakit yan? Ay, simple ano. Plastic naman, madali naman. Plastic lang naman yun. Kaya guys, oh. Ayun, sinali ng fluid kasi nagkulang guys. Kasi gawa ng pag-blade. Siyempre, tatapon ng konti yun. Kaya hindi maiwasan magkukulang yung kanyang ano ay, kanyang master. Ayan guys. Yun guys. Okay na.
Yes, mo.
Fix na yan. Testing mo pa.
Yan, okay na.
Ayaw mo walang truck na.
Yan guys, okay na. Tetestingin muna. Tetestingin muna, ano? Yan guys, tetestingin muna ng may-ari. Kung okay na, yung pinalit tayong bagong clutch brake master Assembly ng 4JA1. 1998 model to guys ha. Ayan o, ayan o. Ganun lang, kasimple magpalit guys. Apat na tornilyo lang kailangan tanggalin nyo. Eh, dalawang tornilyo, tapos dalawang fitting na para sa fluid, sa brake, sa una't huli. Yan guys, tetestingin na muna ng may-ari. Yun o. Sige na, oh.
A few minutes later.
Ayos na. Yeah, boss! Ano boss, okay na? Ayo, boss, okay na raw. Yan, ganyan lang kasimple. O, yun, guys, ayan. Yan guys, ganyan lang kasimple maggawa ng brake master ng Isuzu Hilander. 1998 model guys ha, 1998 model yan guys, yan oh. Ganun lang kasimple, dalawang tornilyo lang sa master, tapos dalawang fitting. Yung dalawang fitting na yun guys, ayun yung nagdi-distribute ng fluid sa huna't huli guys. Okay guys? Yan guys. Sana kahit pa paano may natutunan kayo sa aming isinare na konting video na short video namin na kung paano magpalit ng brake master ng Isuzu Hilander 4JA1 guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video guys. Okay, thank you guys. Thank you sa lahat na nanonood guys. Thank you. Thank you. Yo guys, hayaw na yung may-ari. Yung ginawa namin. Yo guys, ha, ganun lang, kasimple. Maggawa ng pagpalit ng brake master Assembly ng Isuzu Hilander 1998 model guys. Okay guys. Yo guys, ayos na. Yo, yaw na guys. Yo.